Magandang araw! Welcome sa aking YouTube channel, Amaze Vlog. Thank you sa panonood. Ito pala yung magbubunot ako ngayon ng kamoteng kahoy, yung laman. Sa totoo lang, napaaga yung bunot ko niyan kasi wala pa siyang laman. Akala ko meron na, pero pwede naman na siyang ipanglaga. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko na lang siya. Tapos, ayan, hinuhukay-hukay ko lang siya. Ito yung kagandahan kapag ka nandito ka sa may probinsya, pwede kang magtanim, tapos pwede ka ring magtanim ng mga iba't iba, yung mga gulay, tapos yung mga ganyan nga tulad ng kamoteng kahoy na yan. Ang ginawa ko kasi niyan, kumuha ako nito para ipanglaga ko siya. At sobrang sarap niya. Ilalagay mo lang siya sa ano, sa may ano, lalagyan mo siya ng konting ano, gata, tapos konting asin, tapos kung gusto mo naman, pwede mo siyang isawsaw sa may sugar, kung gusto mo ng sugar. Ako kasi, mas gusto ko rin yung may konting sugar. At konti lang yung aking kinuha sa ano, sa araw na to. Bali, isang salangan lang ang gusto kong kunin. Hindi ko na naipakita kung paano ko siya nailuto, pero ano, yung iba niyan, sinuman ko na rin siya. Meron doon video sa aking page, sa same din po ng name na to, Amaze Vlog. Makikita po ninyo kung inyong dadalawin yung page na yon. Ano siya, masarap yung luto nung time na yon. At saka ang ginawa ko, nilagyan ko siya, pinarisan ko siya ng coffee na puro. Kasi mahilig talaga ako sa coffee kapag ka, ano, malamig yung panahon. O kaya kahit hindi naman malamig, ganun lang. At yun lang, thank you for watching.